So ito mga ka-farmers, nagpapakain na tayo ngayong hapon at ito yung mga itlog nila ngayong umaga, ngayong hapon. So meron tayong 10 itlog mga ka-farmers galing dito sa ating crosses ng White Leghorn at saka yung Black Australorp. So yan yung kanilang mga itlog oh. Kukolektahin na natin ito. So yan. Ang gaganda na yung mga itlog nila mga ka-farmers. So ilalagay lang natin dito sa lalagyan ng pagkain. So yan yung ibang itlog na nakolekta natin. So ito pa. So araw-araw na silang nangingitlog. Yun ang kagandahan dito sa nagawa nating breed. So yan. At ito pa, meron pang mga itlog dito. Ito ay itlog ng doon sa kabilang pen doon. So nakolekta na natin. Ito, merong iba dito yung itlog ng ating Black Australorp. So yan, daming itlog mga ka-farmers. So yan yung nakukolekta natin ngayon buong araw dito sa pen na ito, dyan. So yan, madami. Meron na tayong pangbenta. Alright, so ito pinapakain na natin sila. So ang ginagawa ko sa kanila mga ka-farmers, binabasa ko yung patuka nila para hindi tatalsik. So yan, basa yan. So kapag dry feeding kasi mga ka-farmers, kung dry lang ilalagay natin, kapag tutuka sila, yung iba ay tatalsik. So sayang yung pagkain o yung patuka nila kapag nahuhulog lang sa sahig. So wala namang kakain doon kung maliban doon sa mga manok na nakawala na hindi sa atin. So yan, paubos na yung kanilang tinutuka. Ang binibigay ko nilang patuka mga ka-farmers ay 100 grams per day per bird. So sa umaga, nagbibigay ako ng 50 grams. Sa hapon naman ay 50 grams. So ito yung tangkalan ko mga ka-farmers. So ganito karami, puno yung ibibigay ko sa kanila. Yun yung 50 grams na ibibigay natin. So sa 10 heads na manok mga ka-farmers na papakainin ito ng 1 kilo sa buong araw. So kalahating kilo sa umaga sa 10 inahin at kalahating kilo naman sa hapon. So makakabawi naman tayo mga ka-farmers kung parating umiitlog yung mga manok natin. Kasi yun na nga, kung iitlog lang sila lahat, kukwentahin natin mga ka-farmers kung magkano yung kikitain natin sa 10 manok na nangingitlog. Alright? So ngayon mga ka-farmers, susumahin natin yung kung magkano yung kikitain natin sa 10 inahing manok na nangingitlog. So ito, kukwentahin lang natin. Meron tayong 10 inahin na manok.
At yung gagastusin natin dito na patuka ay 1 kilo lang sa isang araw. So ipagpalagay natin mga ka-farmers na itong mga manok na ito ay iitlog ng 10 piraso kada araw. So yung mga itlog ibebenta natin sa halagang 9 pesos. So sa 10 inahin mga ka-farmers, meron tayong 9 times 10 dahil 10 inahin at 9 pesos yung isang itlog. So nasa 90 pesos sa isang araw yung kikitain natin. I-minus na natin yung kanilang patuka na 1 kilo sa isang araw. So yung patuka more or less nasa mga, yung binibili ko is 35 pesos, pero minsan yung mga magandang klase na feeds is nasa 40 pesos. So ipagpalagay na lang natin na 40 pesos yung per kilo ng feeds. So yung 90 pesos natin na kikitain sa <clears throat> itlog na 10, i-minus natin yung 40 pesos na feeds nila. So yun mga ka-farmers, 90 minus 40 pesos yung feeds na ating mga alagang manok. Meron tayong 50 pesos na yung net income natin o profit natin dito sa pagbebenta ng mga itlog. So yan mga ka-farmers, napakalaki yung kikitain natin. So mas mataas pa sa presyo ng feeds na binibigay natin sa kanila. So yun mga ka-farmers, hindi naman lahat ng araw na lahat yung mga manok natin ay iitlog. So minsan merong iba dito ay hindi iitlog, pero kapag nasa 70% o bale pagpalagay natin sa 10 inahin, 6 or 7 yung mga manok na nangingitlog, kikita pa rin tayo mga ka-farmers kahit na papano. Yun ang kagandahan dito. So sa akin mga ka-farmers, baka magka-concentrate lang ako dito sa pagbebenta ng itlog dahil kikita naman tayo. So kailangan natin i-eliminate lang yung ibang mga manok natin dito na hindi nagpo-produce ng mga itlog o hindi tayo kikita. So ito yung isa sa mga naghihila sa atin pababa dahil hindi nag-generate ng profit o income itong mga manok na ito. Katulad nitong mga asil natin, yan, yung mga Shamo asil natin, hindi naman sila palaging umiitlog. So nagpapalaki lang tayo dito para makapag-produce tayo ng pang meat type. So kapag nabenta natin yung mga manok na malalaki na, so matagal din yun mga ka-farmers. So matagal din maka-generate ng income kumpara dito sa mga itlog na binebenta natin. So makaka-generate tayo everyday ng profit o yung income natin. So yun ang kagandahan dito sa ating mga alagang manok na paitlogin. Alright? So lately mga ka-farmers, ito yung palagi kong pinag-iisipan dahil kailangan natin kumita dahil itong mga gastusin natin ngayon ay mahal na. So kailangan talaga nating may mag-generate ng income. So yun yung palaging nasa utak ko na naglalaro sa utak ko na kailangan nating mag-generate ng income. So sa mga siguro ilang days na lang ibebenta ko itong mga ibang mga manok ko dito na hindi nag-generate ng profit or income. So yung iba baka kakatayin ko.
So yun ang plano natin mga ka-farmers, at magbe-breed tayo ng maraming mga manok na paitlogin katulad ng white leghorn. At yung mga babae ay gagawin nating layer dahil ang purpose natin ay itlog. Hindi naman masyadong mahirap ibenta ang mga itlog mga ka-farmers. So ang kagandahan dito, ang itlog kasi ay pagkain. So lahat ng mga tao or mostly mga tao mga ka-farmers ay kumakain talaga ng mga itlog. Ito pala mga ka-farmers yung pinagkakaabalahan ko. So gumawa ako ng battery cage. So ganito yung nilalagyan natin ng kulungan ng mga manok natin na paitlogin. So ipapakita ko lang sa inyo. So dalawang araw ko na itong ginawa. So yan. So bali apat na kwarto lang ito. Yun. So yan yung pinagkakabalahan ko. So para ito sa ating kaibigan. So mag-breeding siya ng game fowl. So ginawa natin ng battery cage dahil para iwas na tukain yung mga itlog. Pero ganitong design yung ginagawa natin doon sa pinaglagyan ng ating mga layer. So ang kagandahan dito sa battery cage, kapag naka-battery cage yung mga manok natin, hindi tayo mahihirapan sa paglilinis ng kanilang kulungan dahil yung ipot nila ay sa ilalim lang natin wawalisin. So ang kagandahan din dito sa battery cage mga ka-farmers, kapag isa lang manok na ilalagay natin dyan sa kulungan, so yung pagkain na ibibigay na rasyon na dapat para sa kanya ay mapupunta lahat sa kanya, dahil kapag nasa range yung mga manok natin, kagaya niyan, pag nasa range yung mga manok natin, hindi lahat ng mga manok natin ay nakakain ng tama. So kung meron kasing mga dominanteng mga manok, yun lang yung uubos sa pagkain o mostly siya lang talaga yung dominante sa pagkain. So yung nabubuli, hindi makakain ng tama, kung hindi makakain ng tama, hindi naman umiitlog ito. So yun ang isang disadvantage kung naka free range yung mga manok natin. So kung gusto naman natin sa free range lang ipaitlog mga ka-farmers, kailangan nating mag-supply ng mas maraming feeds, o kailangan natin yung nakikita natin na nilalagay lang yung only yung pagkain sa mga manok sa free range. So hindi tayo, sa tingin ko mga ka-farmers, konti lang yung kikitain natin doon dahil more gastos sa feeds kumpara dito sa kung naka-battery type yung mga manok natin na susukat natin yung kanilang feeds, yung tamang-tama lang sa kanila. So kung tatanungin nyo ako mga ka-farmers kung may kita ba dito sa pag-aalaga ng layer, ay talaga namang merong kita dito. So malaki yung potensyal na mai-income mo kapag layer ang inaalagaan mo. So <clears throat> Kahit anong klaseng layer mga ka-farmers, kagaya ng blackaustralorp, Rhode Island Red, meron tayong whiteleghorn, basta yung mga manok na paitlogin ay talagang kikita pa rin tayo. So yun lang mga ka-farmers ang ibabahagi ko sa inyo sa video na ito. Sana ay nagustuhan nyo at sana ay nag-enjoy kayo sa video na ito. At sa mga hindi pala nakasubscribe, sana mag-subscribe kayo sa channel natin. At maraming maraming salamat sa iyong suporta. Happy farming! Woo!